Sa mga balitang pambansa, posible daw umabot sa two hundred million U S dollars na halaga ng short-range missiles ang bibilhin ng Pilipinas sa India ngayong taon. Base po sa ilang ulat, patuloy ang negosasyon para sa posibleng ikalawang order ng missile po sa India. Matapos umorder ng BrahMos missile noong twenty twenty-two, interesado naman daw ang Pilipinas sa Akash Missile System na isang uri ng surface-to-air missile na may range na hanggang dalawampu't limang kilometro. Wala pa namang detalye kung ilan at ano-ano pa ang kasama sa balak bilhing missiles ng Pilipinas. Pero wala pang kumpirmasyon ukol dito ang mismong militar at maging ang Indian government. Patuloy naman pong tumataas ang bilang ng mga tinatamaan ng Human Immunodeficiency Virus o H I V dito po sa bansa. Ayon sa Department of Health o D O H, umabot na sa seventeen thousand five hundred ang bagong kaso ng H I V noong nakaraang taon. Mas mataas po yan sa lampas sa seventeen thousand two hundred H I V cases na naitala naman noong taong twenty twenty-three. Sa huling quarter po ng taong twenty twenty-four, mahigit four thousand H I V cases ang naitala o katumbas ng apatnapu't pitong piso kada araw o kaso, apatnapu't pitong kaso kada araw. Ang nakababahala, pabata ng pabata ang nagkakaroon ng H I V. Marami raw sa kanila ay kinse anyos hanggang twenty-four years old.
Sus, eto na.
All-time high naman ang bilang ng mga Pilipino na hindi daw masaya sa pagkakaroon ng love life. May ganon, oh. Sa pinakahuling survey, mga kapatid. Oh, makinig kayo ha, makinig kayo. forty-six percent Direct Grace ang nagsabing masaya po sila sa kanilang love life. Samantala, mas mababa naman ang labindalawang puntos kumpara noong December twenty twenty-three at pinakamababa sa loob ng dalawampung taon. Ba, talaga? Nakalungkot naman to. Nasa thirty-six percent naman ang naniniwalang pwede pa silang sumaya at eighteen percent ang walang love life. Ang paliwanag ng eksperto, baka hindi masaya sa love life ang iba dahil nasa relasyon sila na gusto ng bitawan pero hindi na nila kaya. Sa katunayan, pabata raw ng pabata mga kinakasal pero naghihiwalay kalaunan. I think social media has a big factor here kasi kung ito yung pinakamababa na datos ng bilang po ng mga nasa relasyon na hindi masaya, baka nakukumpara nyo po yung relasyon nyo sa mga nakikita nyo sa social media.
Ang nagmamahal.
So baka factor.
Napag-iwanan na tayo.
Factor ang social media. Huwag kayo masyado nagpapaniwala sa mga nakikita nyo online. Not everything you see online is true. So focus lang po sa inyong mga relasyon.